Hi everyone! Good morning! I'm back! This is Sam Brusas and welcome back to my YouTube channel. Oh my gosh, this is it guys. Pag-uusapan natin ngayon. It's confirmed she's back. Kung sino to, yan ang tatalakayin natin ngayon. But before anything else, hello Philippines and hello beautiful people! Mabuhay! Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na to. At syempre sa lahat naman ng mga bago nating subscribers dyan, hello po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat guys sa pag-subscribe ninyo syempre dito sa channel ko. At syempre sa lahat naman ng makamamasam dyan na laging sumusuporta dito araw-araw, lagi-lagi. Maraming maraming salamat guys sa inyo lahat. Syempre usapang Miss Universe Philippines tayo ngayon. Alam ko lahat kayo ay excited na sa darating na announcement nila ng officially candidates para sa magiging kandidata talaga ngayon taon na to dito sa Miss Universe Philippines. At magaganap nga ito this coming Saturday, three P M sa Empire YouTube channel. Mapapanood natin. So syempre sa Pilipinas yon, sa Shangri-La yata. At ayun nga, talagang lahat tayo ay excited na dahil syempre gusto talaga natin makita silang lahat ng bonggang-bongga kung sino nga ba talaga ang mga matitinding kandidata ngayong taon na to. So, I'm so excited. Anyway, ayun na. So, marami pang mga naririnig-rinig na ito nga daw si Ana Valencia ay magiging officially candidates dito sa Miss Universe Philippines at saka si Isabel Galar- Galeria na talagang isa to sa mga inaabangan ang kanyang pagbabalik. So kahapon na-announce na rin syempre si Chelsea Fernandez at saka sino pa ba? Ayun lang. So talagang isa siya sa mga inabangan din na ano ba, tutuloy ba to o hindi? Ah, nandyan na. Anyway, so pumutok din sa social media ang balitang si Uh, Pauline Amelinckx ay plano sumali dito sa Miss Universe Philippines pero naglabas na siya ng statement na hindi na siya matutuloy. So baka sa susunod na taon na siya sumali. At eto, mm-hmm, si Athisa Manalo. So isa to sa mga pinag-usapan na mainit sa social media nung mga nakaraang araw dahil magbabalik nga daw ang isang Athisa Manalo ngayon dito sa Miss Universe Philippines. At eto nga, it's confirmed dahil nakita siya na isa sa mga nag-sign in na kandidata dito sa makikipagbardagulan. Hindi ko lang alam kung talagang sure na sure na ba talaga siya dahil wala naman siyang announcement pa. Walang officially announcement eh. Pero nandun siya sa signing contract ng mga kandidata na umattend kahapon dito sa Miss Universe Philippines. At hindi ko alam kung talagang nandito na ba siya, pero sa lahat sinisigaw na confirm daw, sasali daw si Ahtisa Manalo. Okay, so nandito na. Nagulat ako kasi hindi ko inaasahan na magkukumpit siya kasi di ba may nilabas nga siyang statement na ayaw niya ngang sumali, hindi daw siya sure, wala siyang plano. So yon. Pero sa isang iglap pa, oh my gosh, nandito ang Ahtisa. At nakakaloka. Sa tuwing makikita ko si Ahtisa Manalo na maghuhurado siya sa iba't ibang pageant sa ating lalawigan, sa probinsya, natutuwa ako sa mga nakikita kong styling sa kanya. Nandoon yung panghihinayang ko na parang sabi ko, sayang talaga to si Ahtisa. And then lalo na yung nakita ko siya dito sa Miss uh, Universe Laguna, talagang masasabi ko, my gosh, si Ahtisa talaga, pwede talaga siyang pang Miss Universe. And then, kahapon, anong isang araw, nag-judge siya sa Ilocos. Grabe, ang ganda niya doon. Sobra. Mm-hmm. At eto nga, so kahapon ginulat tayo ni Ahtisa Manalo kasi umattend siya ng signing contract. Ang nasa isip ko naman, baka kasi siya ay dating reyna sa Miss Cosmo Philippines, di ba? So connected to dito sa Miss Universe Philippines, baka in-invite siyang pumunta dyan. Pero hindi eh. Kinonfirm nila sa akin na no, sasali daw talaga si Ahtisa Manalo. At ayun na nga. So, syempre natuwaan lahat. Sa mga survey ngayon, malakas pa rin talaga ang Ahtisa Manalo. So, yon. So, anong reaction ko? Ang reaction ko, syempre, nagulat ako, unexpected. <laughs> Dahil gusto ko siyang magbalik, pero gusto ko siyang magbalik na she's ready. Yung alam mo yun, na parang ibang Ahtisa Manalo ang makikita natin. But we have to accept, Ahtisa Manalo is Ahtisa Manalo. Ganito yung galawan niya, ganito talaga siya. Pero, ang nasa isip ko, nagbalik siya dito, so ibig sabihin, buo yung loob niya. Hindi siya nagdalawang isip eh. Hindi din siya yung, alam mo yun, yung tipong parang, yung sasabihin mo na nag-alinlangan, kasi nandito siya eh. So, ibig sabihin, mas malakas yung loob niya ngayon kesa nung nakaraang taon. Lalo na alam natin ngayong taon na to na matindi ang magiging bardagulan ng mga kandidata ngayon dito sa Miss Universe Philippines. Ang lalaking mga kandidata na nandirito ngayon kung ikukumpara natin nung nakaraang taon. At yung mga kandidata ngayon na nandirito ay sobrang anlalakas nila. Either yung mga baguhan, nakita naman natin, di ba, si Laguna, talagang nandiyan din. Iba din talaga ang eksena. Tapos, sinabayan pa nila Chelsea Fernandez, Winwyn Marquez. Kumbaga parang malakas ang batch ngayon. Sabi nga ni M J Lastimosa, ito talaga yung totoong puksaan. Puksaan talaga ng mga matitinding maglalaban-laban. And I'm surprised kasi sa lakas ng mga kandidata ngayon, hindi man lang siya nagdalawang isip na Umurong para sa laban na to. Eh, yung ibang ang malalakas, umurong na eh. <laughs> Di ba? Yung katulad na lang syempre nila, uh, nila Maureen Montagne. Katulad nila, tawag dito, hmm, sino ba to? Si Katrina Dimaranan. Di ba? Hindi na sila nagtuloy. Kasi alam nila na malakas yung laban ngayon ng mga kandidata. Kumbaga matinding labanan to. Pero ang Athisa Manalo, hindi siya talaga natinag. Kumbaga parang mas tinry niya pa ngayon taon na to. So, nakakatakot kung iisipin mo. Pero ang masasabi ko dito, wow, Athisa, ang lakas ng loob mo na mag-join ngayon taon na to dito sa Miss Universe Philippines. Bakit si Athisa ay nandirito sa kabila ng alam niya na na pwede talaga siyang matalo or pwede talagang masabi natin na ang daming malakas? Dahil buo yung loob niya sa kanyang pagsali. Dahil nandirito siya ngayon, dahil mas desidido siya na masungkit ang corona ng Miss Universe Philippines, mas parang kumpiyansa siya ngayon sa sarili niya. Kasi ayun yung ipinakita niya eh. Sa dami ng malalakas, hindi siya nagdalawang isip, sige, join ako. Mm-hmm. So, magandang step to. Pero maganda din to sa mga nakita nating sign kay Athisa na parang, wow, Athisa, ang lakas ng loob mo. Ayun talaga yung nasa mind ko na ang lakas ng loob mo na lumaban ngayon. So, ibig sabihin, buo siya sa kumpiyansa niya. Buo siya sa sa determination niya na, o oh, sige, ilalaban ko to. Siguro nandoon na baka ang gusto niya mangyari, one more time, sige, try natin. Baka eto na yon, di ba? So, baka nanghingi siya ng sign and then eto yung sign. And then, ang feeling ko, mas gusto niyang manalo ngayon kasi sa Bangkok, Thailand gagawin ang Miss Universe kung saan ang kanyang batchmate ay dito nanalo sa Miss Universe Philippines. Alam niyo guys, sa totoo lang, kung akong tatanungin mo, okay. So magandang bumalik na si Athisa Manalo kesa naman patagalin pa niya to ng limang taon uli. So mas maganda na nandito siya para once and for all, kung ano man ang magiging resulta, manalo man siya o hindi, I think eto na yon. This is it na guys. Bahala na, di ba? So, kumbaga parang ibibigay niya siguro dito yung best shot niya. And then, eto na talaga siguro yung huling laban niya. Mm-hmm. So, huling laban para kay Athisa Manalo. Na ito din naman na sinisigaw ng mga tagahanga ni Athisa Manalo na isa pa. Doon sa mga nagtataas ng kilay about Athisa na parang nako, si Athisa, eh wala namang ibubuga yan. Ako nga, tulad nga ng sinabi ko, kung babalik si Athisa, mas gusto ko bumalik siya na very strong and powerful. Pero parang feeling ko ito na yon. Kasi sa kabila nga ng matitinding makakalaban niya dito, hindi siya nagdalawang isip. And I think mas buo ang loob niya, mas powerful ang dating niya. So yon. So exciting, di ba?
Bardagulan, puksaan, na legit talaga ang Miss Universe Philippines ngayon taon na to. Looking forward ako kung ano ang ipapakitang eksena ni Ahtisa Manalo. Looking forward ako kung ano ang pasabog na gagawin niya. Looking forward ako sa mga ipapakita niya na lakas ngayon dito sa competition. Kaya ba marating ni Ahtisa Manalo ang narating niya nung nakaraang taon sa dulo ng competition? I think yes. Mas maingat siguro siya ngayon. Mas parang feeling ko mapag-aaralan niya ng bonggang-bongga at good yan kasi hindi naman niya kailangan mag-train kasi galing na siya sa pagtitrain ng sobrang habang panahon. Kumbaga, ang Miss Cosmo, Miss Universe Philippines last year ay naging stage niya sa, <laughs> sa pagtitrain. Kumbaga, I think marami na siyang natutunan doon na mga dapat niyang gawin, dapat niyang uh, isipin kung ano ang gagawin niya sa laban. Siguro na pagnilay-nilay niya, okay, this is it guys. So, looking forward ako kung ano ipapakita ng isang Ahtisa Manalo ngayon. At tingin ko, eto na yon. So, yon! Ay nako, nagulat din ba kayo? Kasi ako, yes, nagulat ako ng bonggang-bongga. Oh my God. Oh my God. This is it. Di ba? Diyos ko Lord. Ewan ko ha. Pero sabi ko nga kanina, habang nasa biyahe ako, sabi ko, totoo kaya lalaban si Ahtisa Manalo? Sabi ko, sana makita ko si Ahtisa Manalo in person kasi hindi ko pa talaga siya nakikita. And then, kung siya ang magiging re- representative ng Pilipinas ngayong taon na to dito sa Miss Universe, I think, ayun na. Destiny na ang magsasabi kay Ahtisa Manalo kung siya ang kadapat-dapat na ipadala ngayong taon na to dito sa Miss Universe Philippines. And let's see, malalaman natin yan very soon. Diba? So, yon. So, kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo dito sa mga pag pinag-uusapan natin ngayon? Sa pagbabalik ni Ahtisa Manalo, tingin mo ba mas kaya niya nang makuha ang korona ng Miss Universe Philippines? Matutupad na kaya ang pangarap ng lahat ng mga kabaklaan para kay Ahtisa Manalo na masungkit ang korona ng Miss Universe Philippines, or makita natin sa entablado ng Miss Universe ang isang Ahtisa Manalo? So please comment below para at least malaman ko naman kung ano ang chika mo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon. So yon! So syempre maraming salamat po sa inyong lahat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakakasubscribe dyan, please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click nyo na rin po ang notification bell para more updated kayo sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and always think positive. Walang imposible guys, magtiwala lang tayo sa itaas. Kaya guys, hanggang dito na lang, hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys.